Hi guys, try natin magpa-deliver ng document or item gamit ang joyride. So punta lang tayo sa delivery and then piliin lang natin yung pick up location natin. And ayan. Pag nalagay nyo na yung pick up location guys, lagyan nyo lang yung confirm pick up details. And then syempre guys, if kayo yung magbabayad ng papa-deliver ninyo is i-check nyo lang tong sender is charged of payment. And then once okay na, ilagay nyo lang yung item na ipapadala ninyo. And pag okay na guys, punta naman tayo sa drop off. So sa drop off naman is kung saan ninyo ipapadeliver yung item. So dapat dito guys ay naka-on ang inyong location settings. Dapat naka-on siya para nag-auto-generate yung place or yung lugar na i-search ninyo. And ayan guys, pag nakita nyo na yung drop off location, i-select nyo lang. So i-click nyo na lang and then naka-automatic na yan. Masisave na yan kung saan nyo siya ipapadala. After nyan guys, and siyempre ilalagyan nyo rin ng details yung tatanggap ng inyong item na pinapa-deliver sa joyride. So make sure lang guys na tama yung contact number ninyo, yung contact number na ilalagay niyo dun sa receiver or sa recipient na makakatanggap ng item ninyo para mabilis nilang matawagan or makontak ng riders yung tatanggap ng inyong pa-deliver. So once pag na okay na guys, i-click nyo lang yung confirm drop off details. And pag na-click nyo na yan, so depende din sa baba guys, nasa inyo naman yun kung mag-choose kayo dyan ng insulated bag. Ito yung mga dinadala ng riders. So pwede yan. Pwede rin hindi nyo na lagyan. And then after nyan guys, pag once okay na, i-click nyo lang yung done sa may bandang right side sa taas. Pag na-click na yung done, ayan guys, i-confirm booking nyo lang. And makikita nyo dyan dito sa may bandang baba sa left side yung amount na babayaran niyo sa inyong pa-deliver. So ayan guys, pag okay na, confirm booking nyo lang and then i-wait nyo na lang yung riders na pipick up sa inyong delivery. So yun lang guys, thank you for watching.